Magandang araw, mga kapamilya! Welcome back sa channel! Kung fan ka ng F P J's Batang Quiapo, siguradong excited ka sa episode five hundred seventy-one ngayong April twenty-six, twenty twenty-five. Tara, pag-usapan natin ang mga pasabog ngayong episode. Grabe mga kabatang Quiapo, panibagong matinding eksena na naman ang hatid ni Tanggol sa episode ngayon. Sa simula ng episode, makikita nating patuloy pa rin ang pagtugis sa kanya ng mga kalaban, lalo na ang bagong karakter na si Inspector Javier na mukhang hindi bibitaw hangga't di siya nahuhuli. Samantala, mas lumalalim na rin ang tensyon sa pagitan ni Tanggol at Lena. May biglaang rebelasyon si Lena tungkol sa kanyang ama, na isa palang dating kasabwat ng sindikato. Dito natin nakitang nagsimulang magduda si Tanggol kung sino nga ba talaga ang kakampi niya. At syempre, hindi mawawala ang mga intense action scenes. Sa warehouse scene, napasugod si Tanggol kasama ang mga tauhan niya para iligtas ang batang kinidnap ng grupo ni Bruno. Solid ang choreography at cinematography, kaya thumbs up ulit sa production team. Pero ang pinaka nakakabitin, ang huling eksena. Biglang may sumulpot na misteryosong karakter na mukhang may malalim na koneksyon kay Ramon, ang leader ng sindikato. Sino kaya siya? Abangan! Ano sa tingin niyo mga ka-F P J? Kakampi ba o kalaban ng bagong lalaking yon? At may pag-asa pa kaya sina Tanggol at Lena matapos ang rebelasyon? Comment down below at sabay-sabay tayong mag-analisa. Kung nag-enjoy kayo sa episode at sa quick recap na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang Batang Quiapo episodes. Kita-kits ulit bukas!